Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipes. So, for today's video, share ko lang po sa inyo kung paano po ako magpacham ng adobong nokos or pusit. So, ito po, gaya po ng sinasabi ko, nokos, no, kung tawagin sa Bisaya. Kasi meron din yung isa na klase ng pusit na lumayagan. So, ito yung white na pusit. So, kung ano, medyo mas mahal to at saka mas masarap. So, 1.5 kilogram po ito. So, merong special participation ng langaw. <laughs> Meron ako itong isang buong bawang, durog lang, then bay leaves, tapos ano, sibuyas na pula, fresh luya, tapos para hindi masayang itong sibuyas dahon na ilalagay ko na rin, tapos dynamite, yung siling haba, and black pepper crushed. Ayan. Lagyan ko din ng oyster sauce, liquid seasoning, suka, at gagamitan din syempre ng mantika. Yan yung pang-partner namin. So, talong at saka ano, lagang okra. Lagay tayo ng mantika. Ayan. Ayan po. Kahit hindi pa masyadong mainit, okay lang yan. Pagsasabay-sabayin ko na yan sila para walang samaan ng loob. Ito pa. Sandali. Ayan. Fresh black pepper. <laughs> Yan po. Pwede na yun. And then, memorize nyo na ito. Pero, naisip ko lang, baka gusto nyo makaintriga. Ay, hindi pala. Curious kayo kung paano ako nag-aadobong pusit. Halos pareho lang din naman doon sa isang, ano, doon sa lumayagan, yung procedure. Kaso lang talaga, medyo mas kung maselan na yun, mas maselan pa ito. Daldal ko ano. Yan, bango-bango na po nila. Pwede na natin ilagay ang ating pusit. Nukos. Super fresh po. Liquid seasoning. Oyster sauce. Tansya-tansya lang. Bahala kayo magtansya. Tapos, haluin natin. Saka natin lagyan ng suka.
Lagyan ko na ng suka. Ayan po. So, ayan po, after 5 minutes na nilagyan ng suka, pwede na natin yan siyang imekos-mekos. Walang tubig na dinagdag, kusa pong nagsasabaw yan. Alam ko naman na memorize na memorize nyo na yan, ano. Pero gusto ko pa rin dumaldal for today's video. <laughs> So, takpan ko lang po hanggang sa medyo kumunti na yung sabaw niya. Pagka konti na siya, halos sure na ako doon na luto na yung pusit. Ayan po si okra. Diba? <laughs> Check natin kung marami pang sabaw. So, medyo marami-rami pa. Konti pa. Siguro mga, ano pa po, 5 minutes. Pero pwede ko nang ilagay yung ating siling haba. Ayan. Super fresh. 5 minutes more. So, ayan po mga lovely people. Okay na po siya. So, sakto lang yung sabaw niya. And tinikman ko, malambot na rin. So, tamang timing lang. Pero mamaya, sa tikiman tayo, malalaman pa talaga natin kung talaga bang okay na okay na siya. Hello mga lovely people! It's tikiman time. So, hindi naman po masyadong halata na hindi ako gutom. <laughs> So, tikman ko nga. Yan, so, ang favorite ko na favorite part ko ay yung sa may ulo. Hello. So, tingnan natin. Kasi, pag nasobrahan, kumukunat siya, no? Kain po. Come, marbida. Malambot. So, hindi ko na po hahaba yung sasabihin ko. Paulit-ulit lang naman po. Thank you for watching. God bless. Keep safe. At saka enjoy cooking. Hanggang sa susunod po. Dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pasyam Pasyam Recipes. Thank you. Ciao!